Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Beth7207. Ngayon, mayroon pa akong ituturo sa inyo na tutorial kung paano mag-intro gamit ang cellphone. Yes. At saka isa pa, hindi lang cellphone, using CapCut. So, ayan. Ito po ay para sa mga new beginner na mga YouTuber tulad ko na walang laptop dyan, cellphone lang ang gamit. Pwede po tayo gumawa ng intro sa ating mga cellphone lamang. Tsaka yung CapCut. Tsaka kailangan natin ng white background. Da-download lang po niyan sa Google Play Store. I-type nyo yung white background at saka kung ano po yung background nyo na gusto nyo. Yung sunflower, pwede din. Mahilig kayo sa bulaklak, pwede rin po yun. At saka yung picture na gusto nyo ipang intro nyo. So, wag natin itong pahabain pa. Intro, pasok! Ayan po guys, punta po tayo sa CapCut, i-click, tapos click nyo yung new project. Tapos i-click nyo po yung yan, sunflower, yung background. Tsaka i-click nyo po yung size niya na 16:9. Tapos overlay. Tapos click nyo yung picture na gusto nyo. Tapos add. Tapos click nyo po yung cut out. Tapos cut out po nyo yung background. Tapos punta po kayo niyan sa cut out stroke. Yan, pili po kayo niyan para po yung may design po yung gilid na puti. Tapos adjust niyo lang po yan. Ayan. Yan po yung napili ko. Adjust nyo lang po siya na para hindi po lumaki yung parang drawing sa gilid na puti na white. Ayan po guys. Then, i-adjust nyo lang yung picture. Ayan. Adjust nyo lang. Then, add overlay again. Tapos, click nyo po yung text. Ayan po. Text. Kamali pa ako dyan. <laughs> Oh, animation po pala. Click nyo po yung animation. Tapos, mamili po kayo dyan kung anong gusto nyo. Pero, wag nyo yung i-click yung My Pro kasi may bayad po yan. May bayad siya. Click nyo yung animation. Mamili po kayo ng gusto nyo.
Ayan. Hanap-hanap. Sa akin kasi, inisa-isa ko. So, ang gawin nyo din po, isa-isahin nyo rin po guys. Basta yung may pro sa taas na nakalagay, huwag nyo yung pipiliin kasi may bayad siya. Yung ano, yung walang nakalagay na pro. Yun lang nyo po yung gamitin nyo. So, ayan. Inisa-isa ko lang, isa-isa. Pili lang po kayo ng animation na gusto nyo. Para po maganda yung ating intro. Kailangan may animation. Ayan, isa-isa lang. Kasi marami naman po dyan libre. Ang nakalagay po dyan yung in, tapos may out, may combo. Pero lahat ng po yan dyan may free. So, ayan. Ayan, isa-isahin lang. Ayan po lang aking napili. So, then, i-click nyo yung back. Tapos, i-click nyo yung text. Tapos, ay, doon pala sa music, guys. Kailangan may music. Mamimili po kayo dyan. Dapat maiksi lang po. Ang tips ko po sa inyo, huwag mo niyong hahabaan yung intro nyo para hindi kayo makopyright. Pati yung music nyo, iksian nyo lang din. Mga maximum na yung 7 seconds. Sa akin, hindi siya umabot ng 7 seconds. So, hanap lang po yun dyan. Pakinggan nyo na lang po kung ano ang gusto nyo. Basta hindi siya mahaba. Yan, scroll up. Kasi dito lang ako nag-i-edit ng ano sa CapCut. Yung aking intro. Kasi mas madali po siya. Wala po siyang watermarks. Di katulad ng ibang apps na may watermark siya. Yan, hanap lang. Wala pa akong mapili guys eh. May hinahanap po ako dyan. <laughs> Hindi ko na siya makita. <laughs> Kasi meron akong hinahanap dyan na yehe. Na yehe na yung ano niya ay bata.
Tapos, ayan, bumalik ako. Diyan, ano man yung text nyo, yung title, animation, yung trending po ang aking clinic, animation text. Para po sa title, so, mamili po kayo dyan. Again, huwag niyong pipindutin, pipiliin yung may pro na nakalagay kasi may bayad siya. Yung piliin nyo lang dyan, animation text. Yung title ay yung walang pro na nakalagay. Tulad po niyan, may taas, may pro. Yan lang. Yun lang po yung aking maibibigay na tips sa inyo. Magaganda po kasi dyan yung mga design, yung mga lettering niya. Ayan, mahanap lang. O kasi iniisa-isa ko siya eh. Yung pambabae na design. So, ano nyo lang, scroll up nyo lang. Ayan po, ang aking napili ko si vlog. Tapos, itatype nyo, palitan nyo lang ng ano, yung anong pangalan ng inyong YouTube channel. Sa akin, nilagay ko muna yung welcome to my YouTube channel para maganda. So, ayan. Tapos, i-drag nyo lang siya, ayusin nyo lang para maganda tingnan. Yan. Pink ang aking napili. So, ayan. Ilagay ko siya sa taas. Then, click nyo rin po yung animation text. Tapos, hanapin nyo ulit yung walang po nakalagay. Mamili po kayo ng design na matitipuhan ninyo. Yun po ang inyong piliin. Okay, scroll up, scroll up. Ang dami-dami po niyan pagpipilian. Kasi ang gaganda ng mga lettering. So, hindi ko yan napili.
Oh, looks like the lady from
Just the hair.
So, ayan. Sinubukan ko kung maganda siya tingnan. Oh, hindi siya gaanong kita. Ang ending, pinalitan ko yan. <laughs> So, ayan. Text template again. Para sa may hinahanap po ako yan dyan. Para sa like, share, and comment. So, hanap lang. Mamili po kayo dyan guys kasi ang gaganda talaga niya. Ang gaganda ng mga lettering. So, hanap ulit. Text template. Ayan po ang aking napili na design para sa aking name, title name. Ang aking name dyan ay YouTube channel ko ay Beth7207.
Oh, nagkamali ako ng type. Beth7207. Yan po ang aking YouTube channel. So, yan po ang nilagay. Tapos back, text template again. Yan po para sa like, share, and subscribe.
Like things that got hospital one ah, like
So, ayan. So, ayusin lang, i-drag lang ng mabuti. Ayusin lang ang pagkakalagay. So, ayan po. So, ayan. Medyo okay na siya. Para sa bell button naman siya, guys. Add overlay po. Tapos punta sa video. Click ang video. Tapos yan, meron na akong bell button. Next time, isi-share ko kung paano siya i-download na hindi siya makopyright. So, ayan.
But
Oh, click lang po yung background. Cut up the background. I-click lang. Yan yung may tao na yan. Click nyo yan, guys. Ilagay siya sa ilalim. Pinakababa. Tapos, i-cut lang po yung background. I-click nyo yung tao. Tapos, yung chroma key para mawala yung green. Oh, nawala na naman siya. Click again. Kasi, ayaw siyang maano. Ang hirap niyang <laughs> matanggal yung green. Diyan, dito ako nahihirapan sa bell button na yan. Yung mag-edit ng background. So, ayan. Oh, may nag-message pa po.
Five hurdles to fail hurdle.
You can't run too far.
Yeah.
You can't run close.
Yeah.
Sorry, may nag-message.
But you can go far.
<laughs>
Over.
So, ayan.
Try to go over.
Click nyo lang, i-drag nyo, tapos hanapin nyo yung cut, yung tao na yan sa gilid.
Okay,
Tapos, i-click nyo yung chroma key, i-drag nyo, doon mo siya ilagay sa green. Tapos, i-click nyo lang para mawala yung ano, yung line na yan na may bilog yan, para mawala yung green niya. At matira yung subscribe button bell. So, ayan, nilagay ko lang yan siya sa baba. So, ayan. Tapos, ayusin nyo lang yun, guys.
It's going down.
Okay. So, ayan, okay na.
Yeah.
Click lang siya, i-drag lang para magkasya.
Then it go down.
Ayan. Tapos, i-click lang po yung green sa dulo, i-cut. Tapos, i-click nyo yung mayroong gunting. Ayan, pahabain lang siya. Mapantay siya doon sa button, bell button yan sa may yan, na line na pula. Pantay lang siya. Ayan. Pantay na. So, ayan po guys, ayusin lang. Ayusin mo yung mga nakasulat. Kailangan po yan ipantay, i-drag. Ayan. So, kailangan niyang ayusin para maganda siyang tingnan. Ayan, kailangan pantay. Ayan. Pantay nyo lang.
No, not
So, ayan guys.
You're mad.
Kailangan talaga pag-aralan nyo talaga yung CapCut para hindi kayo mahirapan. Kasi yan po yung ginawa ko. Pinag-aralan ko po siya. So, ayan po. May intro na. Okay na.
I don't want anything I
Okay na siya. So, kailangan So, yun guys, yun lang po ang aking video. Sana may natutunan po kayo sa aking tutorial, sa intro. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please hit notification bell, click all para mag-notify sa inyo ang mga susunod kong video sa aking susunod na upload. So, yun lamang po guys. Salamat sa panonood. See you in my next video. Bye-bye!